Hala! Ano to? Parang star! Pwede kaya itong hawakan? <laughs> Susubukan ko nga! Hala! Ang galing oh! Ang cute! Star na maliit! <laughs> Good morning! Ang saya ng umaga ko! Nandito ako sa dagat! Tingnan nyo ho! Lalabas ako! <laughs> Yahoo! Ayan oh! Tignan nyo guys oh! Ang dami namin kapitbahay na nagtitent dito! <laughs> Ang kikit ng tent nila! Ang liliit! Sa akin tignan mo! Ang laki-laki! <laughs> Tapos may bintana pa ako! Sa kanila! Tignan nyo! Parang mga bibi! <laughs> Tara guys! Tignan natin yung dagat! Maglilibot-libot ako! <laughs> Grabe! Walang tao dito guys! Ang daming mga puno dito guys, oh! Pwedeng maglambitin! Tapos ang daming tahimik pa! Wow! Hala! Ayun yung bangka oh! Pwede kayong pumunta dito sa bangka! Susubukan ko nga kung kaya ko! Hala! Pwede kayong sumakay dito! Kaso wala yung driver eh! Baka bawal pumasok dito! Baka pagalitan pa ako! Dito na nga lang ako! Ayan! Kunyari, umaandar yung bangka! Gusto ko sanang maligo, kaso wala akong kasama. Nasaan kaya si Princess? Good morning pa! Ang gaganda nyo naman! Hello! Ano to? Parang star! Pwede kaya itong hawakan? <laughs> Susubukan ko nga! Hala! Ang galing oh! Ang cute! Star na maliit! <laughs> Ibabalik ko na nga lang to sa tubig. Baka nanghihina na siya eh. Guys, sa tingin nyo, ano kaya to? <laughs> Diyan ka na muna! <laughs> Bye-bye, Star! Alis na ako! <laughs> Hala! Meron ulit dito! Ang liit naman! <laughs> Ang ganda niyang tignan! May mga kamay siyang maliliit oh! <laughs> Ano ba yan? Hindi ko alam yung tawag dito. Basta, ilalagay ko na lang to sa dagat para mabuhay sila. <laughs> Bye-bye mga star! <laughs> Guys, ang ganda dito sa dagat. Ang lamig-lamig ng tubig. Tapos, ang dami ko pang star nakitang maliliit. <laughs> Kayo ba? Magdadagat din ba kayo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! Pupunta na ako sa tent ko.